Nagpunta nga pala kami dito sa katabing bayan namin dito sa Cardona, Rizal para mag-rent ng gown. Kasali nga itong si Ate Cassey sa sagala ng aming nayon ngayong taon at siya nga ang Reyna Elena. Bale dito nga pala kami pumunta sa couture house ni Madam Charity. Marami nga rin sila ditong mga gown na pinarerentahan katulad na lamang nitong red gown na to at talaga namang napakaganda.
Mari. Mer.
Meron nga rin sila ditong pangkasal, entourage, debut at kung ano-ano pa.
Mahilig.
Mahilig kasi talaga akong magbihis sa aking mga anak kapag nga may mga ganitong ganap. Kaya naghahanap talaga ako online ng mga couture house kagaya nga nito.
Grabe.
Grabe nga mga mare dahil mga artista pa nga ang nagsusuot ng kanilang mga gowns. O di ba napakabongga ni?
Bag.
Bago nga pala kami pumunta dito ay nakapili na nga rin pala kami ng gown na isusuot ni Ate Cassey, kaya yun na nga ang pinasukat sa kanya.
14.
14 years old pa lang kasi itong si Ate Cassey at medyo payat nga ang kanyang katawan kaya nahirapan nga kami sa paghahanap ng kanyang gown.
Un.
Una nga munang isinuot yung petticoat niya mga mare at sumunod naman yung gown.
Grabe.
Grabe, hindi ko nga inakala na sobrang ganda pala nito. Hindi nga pala ito ang first time ni Ate Cassey na magbibihis mga mare dahil nung bata nga siya ay nag-Reyna Elena na nga rin siya, kaso ay hindi pa nga ako nagbablog noon kaya wala nga akong video.
Balik.
Bale, pag nag-rent ka nga pala sa kanila mga mare ay may kasama na ring mga accessories katulad na lamang ng earrings, crown at gloves. Kung kailangan nyo nga ng mga ganitong klaseng gown at naghahanap kayo kung saan pwede mag-rent ay i-message nyo lang ang kanilang FB page.
Kung
Bukod nga dito sa napili namin ay pinagsukat pa nga rin itong si Ate Cassey ng gown dahil baka daw magustuhan namin sa 18th birthday niya. Char. <laughs> Etong gown nga na ito ang sinuot ni Jillian Ward noong kanyang 18th birthday kaya talagang napakabongga. Pwedeng pwede na nga rin itong pangsagala mga mare, kaso nga lang eh sa sobrang liit nga ng katawan nitong si Ate Cassey eh hindi nga kasya sa kanya.
After.
After nga magsukat nitong si Ate Cassey ay pinakain pa nga kami nitong si Madam Charity.
Dito.
Dito nga kami pumwesto sa kanilang kubo dahil medyo maginhawa nga daw dito at sobrang init nga ng panahon ngayon.
Grabe.
Grabe nga mga mare, sobrang sasarap pa nga ng inihain nila sa amin at meron pa nga kaitos lechon.
Nap.
Napakasarap nga ng kaitos lechon dahil tamang-tama lamang ang timpla at napakalutong nga ng balat.
Bukod.
Bukod nga sa Couture House ay meron pa nga isang business itong si Madam Charity at ito nga yung Legend Siomai. At para nga sa mga magtatanong kung saan ang location nito ay dito lamang po ito sa tapat ng Alpha Mart dito sa Cardona, Rizal.
Ay. Ipinauwi.
Pinauwi pa nga sa amin ni Madam Charity ang siomai kaya naman sa bangka na nga lang namin ito kinain.
Hindi.
Hindi na nga kami nakadaan pa sa Jollibee dahil baka nga kami ay maiwan pa ng bangka ay mahirap no. Minsan kasi mga mare kapag nga nakompleto na ang capacity ay umaalis na nga agad ang bangka.
Kina.
Kinagabihan naman ay dumalo naman kami ng birthday ng aming SK chairman.
21.
21 years old na nga siya mga mare kaya naman napakabongga nga ng kanyang birthday.
Pag.
Karating ko nga dito sa court ay naabutan ko nga itong mga kaibigan ko na sumasayaw nga sa gitna kaya naman binidyuhan ko na nga sila.
Dito.
Ito nga sa aming nayon mga mare kapag sa court ginanap ang birthday ay napakabongga na.
Ibig.
Ibig sabihin kasi niyan eh kayang-kaya mo nga pakainin ang buong nayon. Isa nga ako sa mga naimbitahan itong si SK dahil kaklase nga namin siya sa volleyball.
Isang. Hal.
Halos araw-araw nga kami magkakasamahan yan sa court kaya feeling ko nga ay bagets pa rin ako, char. <laughs> Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.